Na? Let's go. Ayan. Ayan. Ang daming solar dito. Yan ang gamit, yan ang ginagamit namin para magkaroon kami ng ilaw. Pag wala yan guys, tas maulan, wala kaming ilaw. Yan. <laughs> Maitim yung langit doon, no? So hindi umulan, para hindi mabasa yung phone, makapag-video pa rin ako. So ito yung <clears throat> ano namin, isla, hanggang doon, hanggang doon yung ano, yung pinaka ano ng buhangin, paikot. Yan. Papunta doon sa dulo. Yan. May part na mabato, may part na puro buhangin, katulad dito. Doon yata sa kabila, dumaan. Oo. Ayan, namulot na naman siya. <laughs> Lahat ng makikita niyang mapapakinabangan, pinupulot niya po. Ayan, panggato ngayon. Nino? Ah. Dito kami dadaan, guys. Ano to, kalahating putik sa kalahating baybay. Saan tayo? Makalot kang baloog? Ha?
Sabi niya sa laro na.
Siguro. Ano, pakita mo nga yung laruan mo?
Ay, da.
<laughs> May napulot na lang kasi siya guys na laruan. Dito sa amin, hindi dito na bumibili ng toy. Punta ka lang dito sa ano, sa Pangpang.
Nakakayaan doon na.
Lakad-lakad ka lang ng konti, may makukuha ka ng laruan. Kaya dito, pag everyday, bago ang kao ang laruan.
Ipatula pa.
So, dito na kami guys. Dito kami nag-uumpisa.
Maliktik man nga ni.
At yun, may nauna na.
Nag-ano ka dyan?
Mataba man, te.
Iyo.
Oo,
Jesus, darakula oh, magayra yun. Ayan oh, may laman yan guys oh.
Pero kulang ang tiktikon.
Wow. Oh.
Hindi ko tadara ko sa baling anak rin siya.
Di mo, di mo gadyan nahubasan.
Sararo. Ito pa ba? Basta nila
Dapat may gloves ka.
Pagbasa na, maraot naman kamo.
Mm. Wow. Yan na. Ano man kita? Lilipat kami ng ano, pwesto guys. Much better doon kasi nakatayo. Doon kami sa may bakawan. May dala ako.
Hindi mo sila maigitaan.
Ayan, madami na silang napukpok. Natiktik. Iyang takop-takop.
Takin-takin.
Takin-takin.
Dara ko lang lang ko. Dara ko nga rin mo sila.
Nasugat ako. Oo, mabuti na lang na tumigil yung dugo. Pagkalagay ko ng bayabas. Talbos ng bayabas. Sila na lang ang matiktik. Hindi na ako. Ayoko na. Sugat ako. Ang galing oh. Patong-patong yung tik-tik na yung tik-tik-tik. Oh. Ayun oh, ang dami. Oh. Ang dami oh. Pauwi na kami guys. Madami na yung nakuha namin. Pwede na yun pang isang ulam. Nakauwi na kami guys. Uh, madami kami nakuha at kita ko sa inyo kung yung gaano kadami yung na-harvest namin. Ito lahat yung na-harvest namin. Isang, isang puno dito sa ice cream. At yan, may baon pa kami tiktikon. I-ano namin yan, iaasal namin yan, isusugba. At yung na-harvest ko, ito. Diba? Ang sakit.
May sihi baga.
Ang laki, oh.
Naraga.
Ang laki. Hmm.
Iwang.
Laki.
Gibuhon ano ito.
Oh. Mm-hmm. Mahulog na. Matagas na.
Hmm.
Hindi ano nagpipindot.
Mm.
Saka nakulang pa na. Palutuon mo muna ano.
Ha? Hmm.